Paano kung hindi na pala ikaw yung palagi? #hindipinili. Sa inyong araw-araw na pagsasama, nararamdaman mong hindi na siya nagiging masaya pa, na nawawala na siya ng gana. Dumating pa sa point na sobrang nagiging busy ka sa buhay at ang dami mong inasikaso. Doon mo rin nararamdamang meron ng pagbabago. Malaking pagbabago na hindi mo aakalaing magagawa niya. Hindi mo aakalaing magiging rason para maghiwalay kayong dalawa. Nalaman mo na lang na habang kayo pang dalawa, meron na pala siyang ibang kinikita. Hindi lang kayo magkasama sa mga panahong yun. Nakahanap na kaagad siya ng bagong makakasama. Mismo pa sa mga panahong kinailangan mo yung suporta niya. Yung never ka talagang pinost sa social media. Yung hindi mo alam kung may kulang ba sa'yo at parang hindi siya proud na ikaw yung partner niya. Alam mo naman na maliit na bagay lang yun para sa iba. Pero para sa'yo, importante dahil nararamdaman mong vinavalue ka. Yung kahit monthsary or anniversary niyo, parang nakakalimutan na niya. Yung para sa'yo kahit konting effort lang naman para maramdaman mo ring espesyal ka sa kanya. Habang magkasama pa kayong dalawa noon, namimiss mo pa rin siya. Hindi yung mismong siya, pero yung pakiramdam na minamahal ka niya, yung inaalagaan ka niya. Talagang nasasaktan tayo pag hindi na sapat yung pagmamahal na binibigay sa atin. Yung wala ka namang ginagawang mali, pero agad-agad siyang nagagalit at inaaway ka pa. Yung dating palagi, ngayon hindi na pinili.
Masakit lang pag hindi na ikaw ang palagi. Yung hindi na ikaw yung palaging kayakap niya. Yung hindi na ikaw yung palaging kasama. Yung hindi na ikaw yung palaging nakapagpapasaya sa kanya. Ang dami niyo noong pangako para sa isa't isa. Pero lahat biglang nawala. Yung sa priorities niya, option ka lang. Yung mahal ka raw, pero hindi mo naman maramdaman. Pero alam mo, kahit hindi ka pinili, kahit hindi na ikaw yung palagi, tandaan na hindi mo kailangang ipagsiksikan yung sarili mo sa kanya para lang piliin at mahalin ka. Instead, hayaan mong ikaw yung piliin, hindi yung pinili ka dahil pinilit mo siya. Remember that someday, someone will choose you and will keep on choosing you every day. Someone who finds real happiness in making you happy. This is your date, every emotion's going wild. Your one and only Hugot Babe, Sugar Dolly, right here on Wild FM 103.1.
Emotions going wild.
Wild FM.
Emotions going wild.
Wild FM.